So what's up, maayong udto ninyo guys, kay lain ng panahon, so magluto ta karog isda nga sabaw-sabaw. Okay, let's go. So di nato makalimtan ng asin-asin, bitsin-bitsin diha, tapos lamas-lamasin para ma adto ang lasa sa unod-unorin o mag-init na tagkaha diha guys, o patalidyukon ba gyud na kay syempre para ingnog madyo moluto, ah, o buag mantika adi ara. Samtang naglunod ta sa isda, manguha tag alubati guys og tangladerns sa atong silingan. <laughs> Sorry, sorry, sorry. Ah, di pagbalik na to, di ana diri pinirito, naluto na ni og sakto ihaon na to ni kay apan ato ning matik-matikon ron kay sabon man ni nato. So di ana mag-andam na tag lamasern, ilunod nag tangladerns, ah, bombayerns, tapos ay kamatisern og dahon sibuyasen. So kining bukaw naman ato na pud ilunod ning isda er na pinirito hern kay syempre para molami ern ang lasa hern, ag di na to kalimtan ang atong alobati hern og ato po ning butang ag asin-asin na ta sa tansaran ni nato pagbutang. Og syempre dili nato makalimtan atong kalamunggayerns na duha ka box na siya atong na haros-haros no, kay syempre kadaghanan na diri, ah, ato naman nang i-ref para di na madaot. Ug ato ning hotdon guys kay daghan daghang makuha ning kalamunggay og healthy kaadyo daw ni. O karon ato nang sugdan kay nahuman nag finished product, ah, magkubkob na ta. Tara, let's go. Grabe kainit pa yun ang sabaw guys, kayo tanaw aso-aso pa gyud na oh. Ug unsa kalami nang atong piniritong sabaw with law-oy law-oy, ah, combination pritong law-oy. Kibaw ko naglaway na kag tuman-aw da guys. O di atong tilawan ning ulo diri guys. Kini kay berti jud ni siya sa tabi na sinabawan jud prito pa. Na, lami kaayo guys, timplado ang sabaw ni Junjun. Makahinumdum lamang ko sa akong lola sa una guys nga mao gyud nay paborito niya sa isda kanang ulo kay lami gyud na sabaw.